Hello mga kawaw! For today's video ay hurado muna tayo sa ginanap na Bagong Silang Got Talent twenty twenty-three noong December seven na kung saan ay labing limang mga contender ang nagharap-harap para sa titulong Bagong Silang Got Talent. Talaga namang nagulat ako sa malaking pagbabago ng dati naming sityo sa Gapan City na naging bahagi ng aking kabataan. Iba't ibang mga talento ang ipinakita ng mga kalahok. May umawit na parang nagtitrip lang. May naglaro ng apoy, nagpakitang gilas, nagpalagablab. May nagdrawing gamit ang penlight na tunay ngang nakamamangha. May humataw na animo wala ng buto ang katawan. Halabira, ayaw patalo. May kumain ng apoy, halatang gutom sa premyo. May nagpaliyab ulit ng entablado na halos sunugin ang buong stage. Nagliyab, nagsiga, nagpausok, nagpakitang gilas para sa premyo. Ilaw, apoy, usok, alipato, baga, lagablab, liwanag, silaw. Mga salitang naglalarawan sa pagtatanghal ng mga talentadong Pinoy ng gabing iyon. Nag-flashback nga sa aking alaala yung minsang naging bahagi din ako ng ganitong paligsahan. Di ko man ay uwi ang panalo, ay yung makatungtong lang ako sa stage ng talentadong Pinoy ay isa ng premyo sa akin. Hay, buhay kontesero nga naman, masaya na malungkot, malungkot na masaya. Balik tayo sa labanan. May nagpatawa, pangpaalis ba ng kaba dahil sa apoy ng iba? May parang nagtrip lang at sa piyesta nagpunta, nagpakitang gilas na sa madla. Pero iba-iba man ang kanilang galing, isa lang ang tatanghalin na kampyon sa gabing iyon. At iyon ang napili ng mga huradong nagmistulang tinapa dahil sa init ng labanan.
But at the end of the day, isa lang ang aral sa labanang ito, na tayong mga Pinoy ay lalaban. Kahit ano pa yan, ibubuwis ang buhay para sa karangalan. At ang inaasam na panalo, ang premyong maiuwi ay para sa pamilyang naghihintay sa kanilang tahanan. Salamat sa grupong Bagong Kakrus. Masaya akong naging bahagi ng inyong programa at hangad ko ang patuloy ninyong paglilingkod sa ating mahal na baryo. Ituloy lang ang pagtulong sa komunidad. Payabungin ang nasimulang magandang adhikain ng grupo. Dahil dyan, saludo ako sa inyo. O paano mga kawaw? Hanggang sa muli nating kwentuhan, ako ang inyong lingkod, Mister Eddie Wow, na nagsasabing don't be sad, just enjoy your life. Kasi nga, minsan lang ang ating buhay. Paalam!